Hindi na kasi kayo pwedeng pumasok dyan, pre. Alam niyo naman, di ba? Alam niyo naman sa sarili niyo, nagsashabu kayo, gumagamit kayo ng pinagbabawal na gamot.
Pero tagal na bibigyan ko kaya pagka ano.
Alam niyo naman lugar na yan eh, inaalagaan namin yan. Ayaw na namin ano yan. Malaking usapin na yung lugar na yan. Ang daming adik daw dyan. Oh. Makakarating na sa akin yung balitang yan. Ngayon, kailangan ng trabahuhin kayo. Ha?
Tama, bukas na
Kahit na nga hindi ako duty, pinupuntahan ko na. Alam mo kung bakit? Ang daming bata dyan, nakita mo, nakakalat yung bata, dadaan kayo. Tira mo. Oh. Makikita, ganyan yung mga itsura nyo. Di ba? Ano na lang ano ng mga bata, matututo yung mga yan, baka akala mo. Ilan na nga natuto dyan eh. Di ba? Ganitong oras pa, tanghali pa, ang hapon na ganito. Ano? Talaga walang pinipiling oras sila. O kayo. O paano nyo naman, magkaroon kayo ng respeto rin sa iba. Eh.
Ako daw, pumupunta ko talaga dyan, di ba? Ano lang?
Alam ko, nakikita kita ngayon, nakita kita eh. Ang problema nga, nakita kita dyan. Yo.
Pero na, nandun ako sa taas, nakaupo lang. Ay, nagpapabukas lang ako ng pinto. At ako wala na yun. Ay, naano ko lang kaya magkape. Wala tambay ko dun, sa may pinto lang ako dun. Ay,
Asan ba si, sino kanina ko bumiling kape?
Ate Celia. Ay, tayo, Ate Celia.
Sige, tawagin mo, tatanungin ko. Tawagin mo. Pasensya na po kayo ha, na ano lang ako. Bibisit lang ako eh, pero kailangan natin gawin eh. Kailangan natin sila pagsabihan, ano, mamulat man sila, makapagbago, kahit papaano masarap sana sa pakiramdam, sa pandinig. Pero kung di nagbabago, araw-araw ganun, wala. Wala mangyayari.
Oo, oh, Ate Celia, bakit? Ewan ko lang.
Nga, kanina pa ba siya bumiling kape?
Sa, sa akin?
Sa'yo?
Oo.
Ha?
Bakit?
Ano oras ngayon lang?
Okay lang.
Oo. Oo.
Bibigyan ko tayo ng kape.
Bumili siya kape ngayon. Bakit?
Bibigyan ko ng kape yan.
Ay, hindi, hindi ata pumunta yan. Hindi pumunta siya doon. Pagkabili niya ng kape, pumunta siya. Si ano?
Pre, ang, ang hirap mong ilusot, nilulusot kita, nilulusot, di kaya eh. Doon mapanik sa'yo eh.
Sila nagbabanay sila, kukulo eh.
Hindi pa pwede, bahay mo yun eh. Ano ka ba? Hindi mo pwedeng katuwiran na papapanik-panik.
Wala sila.
Bahay ko yun, pagsisipahin ko yung mga yan eh.
Wala daw.
Ako may-ari nun? Gusto mo, ilak ko pa sila, tali ko lahat sila ron eh. Bahay mo yan, hindi mo pa pwedeng sabihin na, sino?
Wala ako, hindi ko
Ako, ta sa akin mo to, Google Pinggan. Sagot mo, ano? Uuntog ko yan sa pader mo, loko, pag nakita ko pa yan dyan. Sinasabi na sa inyo, nakita nyo ba, ang daming bata, nagdadaanan pa sila dyan, oh. Di ba? O, ikaw ba matuto ba? Pamangkin mo, isa nandun, alam mo yan. O. Gusto mo pa matuto yung mga bata dyan? Ha? O.
Lumalabas na ako.
Hindi, pare, hindi ganun. Ikaw may-ari ng bahay, ganito lang yan eh. Oo, oh, wag na kayo muna dito. Nakakaano eh. Alam mo nang usapin yan lugar ninyo. Ang bahay nyo, usapin. Pangalan mo na ang usapin dyan. Oh, masyado na matunog pangalan mo. Di ba? Hindi sila nagiging matunog. <laughs> Ikaw. Di ba? Oh. Pagdating yan, pag pagdali niyan bandang uli, ikaw pa malulugi. Ito mga to, ligtas yan. Di ba?
Yung mga bayan bayan. Hindi nagugutom na, nandun na yan, mga nakahiga na yan. Nakahiga na eh.
Hindi, walang problema naman, pare. Tayo, hindi naman tayo mapanghusgang tao. Ha? Kayo, nakita, oh, yan, tinanong natin, nagkape ka, okay. Di ba? Oh, pero hindi natin masabi. Ako, okay. Eh, yung mga tao dyan nakakakita, nakita mo, kakasabi lang, umakyat kayo. Oh. Sabi ko, te, di na kailangan sabihin, nakamonitor ako. Alam ko kung sino-sino pumakyat dyan. Cheche nga, kanina pa yung pabalik-balik, tama ba ako? Oh. Kaya paano mo sasabihin may sakit ka?
Hindi ko na ako dyan yan, napapayag na ako yan.
Oh, di ba? Paano mo sasabihin kararating mo lang?
Hindi mo sakit ni ano, yan.
Di ba? Yun nga, pre.
Hindi ako makatagal sa jeep sa bahay, mainit.
Di ba? Inaano nga kita, eh, nakita mo naman, kalugar kita, kabarangay kita.
Kaya hindi na kayo magpapagay,
Wala naman akong ano doon. Ang inaano ko, pare, eh, kung kabarangay kita, hindi naman pwede kitang hindi ano yun, di ba? Basta maging bias naman tayo sa iba. Ang inaano ko dyan, pre, kung wala ka talagang ginagawa, tapos umaakyat sa inyo, pare, ikaw, ikaw ang mabibiktima nila dyan, di ba?
Yan, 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 yan,
Yung sinasabi mong, yung pintuan mo, dinidistrong ka. Magreklamo ka sa barangay, pare, hulihin natin lahat dyan. Ganun lang yan. Ngayon, kung meron ka rin connection sa kanila, eh wala tayong magagawa. Kaya sila umaakyat dyan, pare, baka may connection sila sa'yo. Di ba? Pwede nga. Ano ngayon kung wala talaga, mag, ano ka sa barangay? Dali-dali. Kasi pare, sa dami ng bata dyan eh, o, o, okay sana, kung walang bata dyan eh, malinis yung area eh, magpasukan kayo na magpasukan eh. Problema, tinan mo, dahil naglalaro mga bata dyan. Di ba? Oh. Tapos kailan makikita nagdadaanan dyan, mga mukha nyo, ganyan. Diyos ko, putang ina. Di ba? Ano lang sasabihin ng mga ano dyan, oh. Tamo, yung mga tao dyan, hindi lang umano yung iba. Siyempre, nahihiya pa rin sa inyo.
Ito kaya punta doon.
Ikaw, pare, nahihiya sa'yo, kamag-anak mo kasi.
Kinakain na kasi niya, kaya
Halos kausap ko lahat ng kamag-anak mo, puro tropa ko eh.
wala silang trabaho eh. Ako lang mag-isa walang trabaho. Hindi ko kaya pumunta dyan, binibigyan ng pagkain.
Naiintindihan ko, alam ko yan si Junior, sinabihan ko na yan. Eh, yung iba, paano mo maano yung iba? Oo. Sinabihan pa kita, pare, na ikaw, Junior, hindi, yung iba. Actually, siya pa nga inuutosan ko eh, pare, oh. O ganito, tawagin mo. Di ba? Kasi alam ko, kung hindi ka man nakakalakad o ano, pwedeng ito utusan mo. Di ba? Eh, paano yung iba? Oh, lahat ba yun inuutosan mo? Di ba, pre? Hindi pa pwedeng ganun.
Huwag kayo magtrabaho, walang trabaho tao, ako na sumusuporta dyan. Kaya
Ito, nagsabi sa akin.
walang gano'ng babalik gano'n na.
Kaya kami na lang siya.
Siyempre, sabi ni Kagawad, papapaalam ka sa akin.
Kahit dumating na ano, yung umaga, hindi ko kilala yun.
Hindi, kilala mo yun. Ano, pangatlong akit niya na yun.
Yan, si, si ano yung nato, si...
Oh. Kapatid ni Dayan yun. Tagal na nung umaakit yan, pre.
Si Halo, si Omeng.
Hindi lulusot sa akin, nakamonitor sa akin yun.
Ano sabi ni Kagawad sa akin?
Pero sila, sila nakakapirmi sa bahay.
Lahat ng pumupunta dyan, ako, hindi ako tangang tao, tarantado akong tao. Kaya hindi nyo ako maloloko dyan. Lahat ng pumapasok dyan, kilala ko at ilang beses alam ko kung kailan pumunta.
Bakit kasi siya tulad ako, ano, pagka nakita ko yung naka-C C T V, sabi ko, salubungin niyo na agad sila.
Kaya nga, hindi mo nga ma, ano ka, maano sa akin kung ngayon lang pumunta.
Sila salubungin.
Kasi ako, alam ko kung kailan pumunta, ilang araw pumunta, alam ko yan.
Pagkatatlo nakita yung punta dyan, hindi ko nakita yun.
Kaya nga hinuli ko na eh. Kasi nakakatatlo na eh. Ay, tama na to, bumalik na naman ah. Gantong oras ah. Oo.
Sino ba yan, nanay? Sino ito?
Taga Pablo, si Chap... Ay, Chope ba yun? Chope? Kapatid ni Dayan?
Chote? Ano Chote?
Oo.
Chote.
Yun. Pumunta ngayon ako ron. Minonitor ko sa area nila. Pinauhuli na pala ng chairman dun. Oo. Nakita mo ha? Minomonitor ko yan. Yung tricycle boy, alam kong kilala mo yun. Hindi ko pa nahahanap, pero hahanapin ko siya. Baka akala niya, ligtas na siya. Pangalan nun, Dennis. Oh, taga saan yun?
Ano si Kagawad na sabi sa akin?
Hindi ko tayo. Wala yun.
Hindi.
Sabi ni Kagawad sa akin, uy, kung gusto mo matulog lang, paalam ka sa akin.
Iba pa, iba pa. Yung pinagsakyan nila, tricycle boy.
Ay, simbrado na kayo kay Kagawad.
Tricycle boy, Oyo boy ang pa palayaw, Dennis.
Ang dami dyan lahat yan.
Andiyan ba si Dayan?
Wala. Yung sumilip ko na, ano, wala nang walang tao.
Kahapon, nandyan daw.
Sumilip ko, ano, walang tao.
Wala, wala dyan, pero kahapon nandyan. Oh.
Ah, kahapon nandiyan.
Diba?
Kinuha nga niya yung T V ko sa kaya naman eh. T V.
Ha?
Robert T V niya, tinira pa.
Yung T V Plus ko eh.
Nino?
Ano mo, walang yan talaga.
O, ba't pinapakat mo?
Eh?
Ninanakawan ka na pala.
Hindi ko na nga pinakit ngayon eh.
Ha? Hindi ganoon.
Sabi nga sa'yo, gano'n eh.
Pag ano, tawagin mo ako. Ay, nakatulong ninyo ako dyan kung magnanakaw o ano yan.
Sabi nga sa'yo, wala kayong naitulong sa tao. Gaganyan yung lugar.
Ah, hindi gano'n. Tulad yan, no? Kita mo, ninanakawan ka pala. Bandang uli, ikaw pa makukulong kasi pangalan mo yung mabulaklak. Oh. Tuturo ka ngayon ng mga gago na yun. Ito yan eh. Oh. Maglilinis ng kamay yan, di ba? Oh, ikaw ngayon dali dyan.
Ano, minsan pinupunta pa ako nito eh. Yung pupitin tinapay pag bumabiyahe ko niyan. Tinapay tayo, punta ko na tayo. Tara!
Alam nyo, pre, ako, kaibigan nyo ako. Kung, kung hanggang saan ang abot ninyo para makapagbago kayo, tutulungan ko kayo.
Kaya wala akong wala ko yan, sayang eh.
Ngayon, kaya ko kayo sinasabihan, hindi na natin kalugar yung pumapasok, naiintindihan nyo, ha?
Oo, yun. Yun lang.
Eh kung gumawa ng aksyon yan dyan, kaya mo bang pagtanggol yung mga taga dyan?
Kasi kami talaga,
Oh, eh, ikaw nga, hindi mo mapagtanggol sarili mo, nangihina ka eh.
Yung walang yayo, hindi, walang yayo yun.
Oh, sasample ko na lang siya yung taga sa amin, iba na. Nandudura na ng bata, nangahabol, oh. Eh kung gawin nila.
Yeah.
Oh.
Oh, nan-rape pa nga eh. Oh. Eh kung gawin nila ngayon, hindi taga sa atin yun. Di ba? Hindi natin masabi. Pwede mangyari. Kaya dapat, ang pinakamagandang assurance sa mga kabarangay natin, malinis silang barangay, lalo na kung gabi. Umaga, maghapong gabi, kahit anong oras, ang importante, walang dumadayo. Oh.
Kaya,
Di ba?
Ako dahil, gagawin,
Paano pagdaan nila yan sa
<coughs>
talagang ano.
hindi mo, tambay nila agad.
Ang pangalan wala sa akin yan, hindi ka matutulog.
Hindi, pre, ganito yan. Pag meron ako nakuha dyan, tatawagan kita. Ngayon, alam mo na gagawin sa mga yon, ha? Oh, hindi ko pinakyat yan. Trespassing yan. Dahil pag tinuro ka nun, ikaw ang kulong, tanda mo. Kaya sabi ko sa iyo yan, pre, tinutulungan kita. Ha?
Kaya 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 dapat mabalik ko dyan.
Lagi ako nakamonitor dyan. Nakita nyo yung kanto pa lang, ang lilinis ng tao dyan. Tapos pagpasok. Ha? Alam nyo, may panahon pa, pare. Umiidad ka. Ha? Sila Jerry, dyan na namatay.
Kaya ito, sa ito, nagdadala ng pagkain sa akin, nakakatulong sa akin.
<clears throat> Yun ang gawin ninyo.
Ayun, alam mo yung trabaho doon.
Alam nyo, iwasan ninyo.
Kaya, kailangan ko eh.
Iwasan ninyo habang maaga. Eh pagkakataon, maraming pagkakataon. Hindi pe pwedeng walang pagkakataon.
Kasi kagawad talaga kami, kung pagkain na tagay namin, tulong namin dyan.